Isang tanong, isang sagot!
Ano ang kabaliktaran ng under construction?
Over construction.
Under maintenance? <laughs> Ata, I'm not sure. <laughs>
Under maintenance. <laughs>
Understatement?
Over construction.
May kickback?
Isang tanong, isang sagot!
Pwede bang uminom ng soft drinks kapag coffee break?
Siyempre naman. Kasi pag sinabing coffee break, it's a break. Sabi nga, boss, take a break. <laughs> Break, break, break!
<laughs> Pwede naman, pero dapat doon ka sa soft drinks break, sama mo yung tropa mo, kasama yung yosi break.
Pwede, syempre. May caffeine din naman ang soft drinks.
Wala naman kasing soft drinks break, so pwede naman siguro.
Oo naman, pwede pwede. Kasi bahala ka sa buhay mo. Walang pakialam naman ng tao sa'yo naman.
Pwede, pero tawagin mo siyang coffee, coke free break.
Isang tanong, isang sagot!
Ang uod ba pag namatay, inuuod din?
Hindi, nagiging butterfly.
Ata, parang cannibalism ata nangyari.
Bawal friendly fire.
Parang ano sila eh, di ba biodegradable sila? <laughs> Parang nagiging soil sila. So parang feeling ko, hindi.
Yes, para party-party silang lahat.
Hindi, nilalanggam siya.
Oo.
Kung ang whiteboard ay white, bakit green ang blackboard?
Oo nga no? Oo nga no? Sagutin nyo nga.
Malay ko, ba't sa akin itatanong? <laughs>
Galit na.
Galit na.
Green kasi wala ng budget.
Kasi gano'n na yung budget eh, kinulang na sa white. Nakalimutan ang scrub.
Ang dami ka ng problema sa mundo, dinadagdag mo pa yan. Woo!
Sa kaka-overuse ng blackboard, naging green na siya.
Isang tanong, isang sagot!
Ang lason ba pag nag-expire, nakakalason pa rin?
Oo naman, yung pag-ibig dati na ex mo na, nakakalason pa rin pag bumalik sa'yo.
<laughs> Oo.
Feeling ko, <laughs> baka.
Try mo.
Hindi, tumatamis siya.
Hindi po kasi na-try ko na. Oh my God! Umibig! Para sa akin kasi ang pag-ibig ay isang lason, so hindi naman.
Isang tanong, isang sagot!
Kung ang Tagalog ng cabinet ay aparador, ano ang Tagalog ng cabinet members?
Miyembro ng gabinete.
Mga miyembro ng gabinete.
Hindi ko na alam, daming tanong. <laughs> Cabinet member, <laughs> I'm sure.
Barkadahan?
Ano, miyembro ng mga cabinet.
Laman ng aparador?
Isang tanong, isang sagot!
Kung bilog ang singsing, bakit square ang boxing ring?
Itanong natin kay Manny Pacquiao.
Kasi hindi siya kasya sa daliri.
<laughs> Kasi nga, ang bilog ay mundo, tapos yung buhay tatsulok. Yes.
Kasi mahirap siya kunin pag bilog din yung box, di ba? Ang hirap, dudukutin mo siya ng ganun. So, dapat may space.
Kasi pag binigyan mo ng tao na isang sing-sing, forever na daw. Kaya ang boxing ring, kasi forever kayo magkaaway na din.
Wait, ang hirap ng tanong, ano? <laughs> Pag naubusan na ako, ah. Hindi ko na alam, sorry. <laughs> Cut na yan.
Isang tanong, isang sagot!